Handang humarap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa anumang investigasyon kung may malinaw na ebidensya mag-uugnay sa kanya sa flood control anomaly. Pero hirit ng Malacanang, hindi dapat kalimutan ng publiko na mismong ang Pangulo ang unang nagbunyag ng katiwalian sa flood control projects. Nagbabalik si uh, Cleizl Pardilla sa report.
Handa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na harapin ang investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa flood control scam kung may ebidensyang mag-uugnay sa presidente.
Kung ano po ang maibibigay sa kanilang maliwanag na ebidensya, wala naman pong pagtututol ang Pangulo dyan. Kung sasabihin po natin na command responsibility, siguro magbigay na lamang po sila kung paano nila ma-ililink ang Pangulo patungkol dito.
Ayon sa Malacanang, mismong si Pangulong Marcos ang nagbukas sa mga mata ng taong bayan matapos isiwalat ang mga maanumalyang proyekto kontra baha.
And let us use that ay natapos sa sa flood control dike.
Mismo si Pangulo Marcos Junior ang nagpasimula ng pag-iimbestiga na ito. Nais ng Pangulo na managot ang dapat na managot.
Para sa palasyo, nagbubunga na ang kampanya kontra katiwalian ni Pangulong Marcos. Siyam na individual na na sinasabing nasa likod ng mga binalahura at guni-guning flood control projects ang naaresto. Patuloy ang manhunt operation sa mga akusado at pag-iimbestiga para makakalap ng matibay na ebidensya at kaso at makulong ang mga nangurap sa kaban ng bayan. Kaya buwelta ng Malacanang sa batikos na pinakamahina ngayon ang administrasyon ni Pangulong Marcos sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersiya dulot ng flood control scam.
Continuing reportage to the people about all of the uh, developments uh, concerning naman masilip ng uh, pangkaraniwan na tao o
At his weakest, ito pa bang panahon na to na siya po ang nagpaimbestiga? Hanggang ngayon po, maraming ginagawang aksyon para mapanagot ang dapat na mapanagot. Ang dami na po na napaaresto, marami na po rin na kinasuhan, marami na po na naibalik na pondo. Ito pa ba yung weakest na masasabi natin? Madali po kasing sumigaw na bumaba sa pwesto. Pero kung papaano papalakarin at pamumunuan ang gobyernong ito kapag bumaba ang Pangulo, ano kaya ang kanila masasabi?
Sa kabila ng mga issue, nakatutok ani ang administrasyon sa pagpapanagot sa mga tiwaling sangkot sa flood control project.
is not done like that way. Uh, the pre-qualification is done in an office in uh, pinag-usapan na.
Nakafocus ang Pangulo sa patuloy na pag-iimbestiga sa mga personalidad na dawit sa flood control issue at buong loob na gagawin ang mga hakbang upang mapanagot ang mga sangkot at maibalik ang mga kinurakot na pondo. Para sa mga kababayan nating sumisigaw ng hustisya laban sa korupsyon, hindi kayo bibiguin ng Pangulo.
Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.